Happy Father's Day po sa lahat ng tatay sa buong mundo. Pag-pray po natin ang ating mga personal na ama. Nawa, basbasan pa sila at pagkalooban ng mga biyayang kanilang kinakailangan. O kung ang iyong ama ay nauna na, namayapa na, ipagdasal po natin ang kanyang kaluluwa. Maaari mong ibulong ang kanyang pangalan habang tayo ay nagdarasal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal, Amang mapagkalinga, maraming salamat po sa lahat ng regalong ipinagkakaloob po ninyo sa amin. Higit lalo ang regalo ng isang ama. Ngayong espesyal na araw na amin silang ginugunita, iniluluhog namin ang lahat ng kanilang pangangailangan. Bigyan niyo po sila ng malusog na pangangatawan, malayo sa anumang uri ng sakit at kapahamakan. Pagkalooban niyo po sila ng lakas upang magampanan pa nila ang kanilang obligasyon bilang isang ama. Patuloy nawa silang maging isang mabuting halimbawa sa kanilang pamilya. Pinagdarasal din po namin lahat ng mga namayapa nang ama. Kapayapaan nawa ang mapasa kanila. Panginoon, palagi niyo po silang ingatan, lalo na sa tuwing sila ay naghahanapbuhay para sa kanilang mga minamahal sa buhay. Katulad nawa ni San Jose, patuloy silang tumupad sa iyong banal na kalooban. Sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Itag mo na ang iyong tatay sa comment section and do not forget to like and share this video. God bless you po and happy Father's Day po sa lahat ng ama.